Mga peace, naghahanda ako ng dadalhin natin sa airport mamaya. Magluluto ako ng spaghetti mga peace. Tapos mamaya kasama natin ang tropa, bibili tayo naman ng pizza. Okay?
Nice.
Tinutulungan ako ng aking mag-iina. Hi baby! Tingin! Ay, thank you. Thank you po, madam. Natulungan ako. Okay, luto na ang ating spaghetti. Damn! Okay, at ito na yung mga sasama. So, let's go! Kasya tayo, kasya tayo dyan. Hop. Ito na mga tropa.
Uy, ba't may Bombay dito? No?
Oh.
<laughs> Kasya.
Kasya, kasya? Okay. Oh, picture, picture. Picture.
Picture to picture.
One.
Ano mo, gago?
Oh. Kaldo sa kalahati ng mukha. 1, 2. Napakahaba. Dito po kami ngayon sa SNR. At just, si Justin Magnaye.
GTV po.
Ayun, papahinga na. Pagod na agad. Ayun, ayun ang tropa. Magkano piece? Ha? 61? Parang mas mura dito, ano? Mas mura.
Kamusta mga peace?
Pwede may intro kaming ginawa. Mamaya
Oh, sige.
Kaso nakakahiya eh.
papakita.
<laughs>
Yung mga peace, lapit na si ano. Pisjaytv.
Strawberry gusto ko. Favorite ko yan, strawberry. Yan. Isang ano? Natin kung masarap.
Rate 1 to 10.
Strawberry, please. Kaya nga strawberry. <laughs> Strawberry yogurt. Oh, tropa oh, nasa yogurt naman.
Mura na pala.
Oh, oh.
Ito na.
Ano?
Mabisa mga peace.
Team yogurt eh. Oo. <laughs>
Dancer ni Willie.
Ano mga peace, nagustuhan niyo ba yung ating ano? Upuan sa airport?
Ang ganda ng view dito.
Kunin na to, kunin na to.
Oo.
Ang ganda ng
Ha? Oo. Ay, narinig ako. No! Okay na? So, ito na yung mga pinamili natin, pagkain ng tropa.
Ayun, nakahingi pa pala.
Yan, silipin nga natin.
GG yun, si.
Kainin na kaya natin dito.
Picture mo ah.
Yeah. Yun, no? Diba?
Yung isa, yung isa.
Isa, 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 isa. Open, open.
Ano sabi?
Ano sabi? Kulang ba yun? Sabi.
<laughs> Oo, marami kamo tayo. Na mga tropa. Okay. Sige, please, pakibaba mo na lang itong ano.
Teka lang, Kuya Ayun na, ito na.
Pati itong saranggola. Oo.
Baba niya na yung mga gamit. Kevin, tulungan mo nga.
Oh, peace. So mga peace, ano kasi, ako eh saranggolista plus buy and sell mga peace ng saranggola ng sasakyan. Kaya yan, chinecheck nila. Bumili tayo ng pagkain para sa tropa, eh, yan, may kumontak sa atin na may titingin na saranggola. Saranggola. May titingin na sasakyan. Mga Vietnamese, mga peace. So mga peace, ito nga pala ang mga Vietnamese. So can you tell something or ano, whatever from China?
Yeah. Yeah, I'm from Vietnam.
From China, from Vietnam.
From Vietnam. Yes.
Yeah, okay. So I have also friend in Vietnam. That's why I know that they called the kite, they called Diu Sao. You can do it! Right. Okay. What's your name, sir?
Name Minh.
And you, sir?
Lang, my name Lang.
Oh, okay. So yeah, mga peace at mga kaibigan natin from Vietnam. Test drive nila mga peace. Ito mga peace at may bagong gawa nga oh. Ikaw peace talaga nagawa niyan?
Abo.
Ah, ayos eh oh. Ay sa'yo oh. So. Okay, lumilipad na ang ating uwak. Oh. Roblox mga peace. Oh.
Aras mo, tara.
Tulak mo. Peace at bagong gawa ni Ace. Tingnan natin kung one click. Kailang papalipa rin to. Oh, gusto pa sentro eh. Oh, sige. Lipat kaya? Sige. One click. So yan, naglabasan na ang mga tropa. At may merienda pa tayo mga peace.
My God!
Okay. Paliparin na lahat yan mga peace at para makakain na tayo. Ah, ito pa oh. Tingin, tingin peace. Ay, ano na pala eh oh.
Yun lang, malikot kasi nga may mga pisang buntot. Kailangan duktungan talaga. Kahit dayaan sa pansukat yan, talagang ano din. Malikot eh. Pero nalalipad mga pis, kaso talagang malikot nga lang talaga. Ang dadagi. <laughs> Okay, sige.
Wala na, ubos to.
Kuha, kuha, kuha.
Masarap yung ano, pansit na labas na nakaraan eh. Bitin, walang round. Kala ko spaghetti yun.
Ay, spaghetti yun.
Spaghetti nga.
Sige.
Uy, miniligaw!
Pero nagpapabalot.
Tirahan na.
Gagi, minaligaw. Kain pa din dito.
<laughs> Hindi, may giyanan at naubos ang pagkain.
Late ka na. Sayang eh. Kala ko wala nang dadating eh.
Okay.
Kinain na namin.
Ayos yan. Ay pa. Ayos yun ah. Nagawa na si BJ? Yan, ganda yun. Ayos eh. Mga pis, oh, kamusta pis? Ah, oh. Ay, ano pangalan?
Ano pangalan mo?
Sagot.
Ha?
Oh. Tatay eh, saranggolista eh.
Dami oh. Nakakamiss yung ganyang kadami na.
So may dumating mga pis, ang pinakasikat nating si Pis Eman. Ayan, binabantayan na naman ng ano, apoy.
Ano yan?
Ano pis?
Ipa mo, ipa mo, namatay.
Ayun na.
Ha? Mapay na?
Parang tamang sunog tong mga to, oh.
Tapang tunog.
Ayun na, lumakas na.
Oh, ayan, oh, namimili ng anak ni, ano, Pis JM.
Oh, anong gusto? Anong gusto? Dali, kunin mo na, kunin mo.
Oh, pili.
Anong gusto mo? Ito, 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 ito.
Pili, dali, pili. Umiyak na eh, oh.
Ayun, yun ah. Yun ah, yun ah. Mas malaki yun ah. Wag, ang laki sobra.
Ano gusto? Oh, gusto mo yung minalipad? Ayun eh, oh. Pili ka doon.
Ayun!
Yung kulay green.
Ayun, yung dilaw, yung dinagalaw.
<laughs>
Ayun, dilaw daw, Justin.
Ay, yung may itlog. Oh, may itlog na.
Ay, ito, ang ganda, dinagalaw, oh. Palikpikan eh.
<laughs>
Ay, hindi. Dito.
Sino yung, ano, boboyog?
Ay, tama ba? Hindi.
Mukhang may date.
O, si Andy, sakay mo na to.
Mukhang may date to si Pis Andy eh.
Ah, dyan ba yung sasakay? Sasabay ba sa'yo yan?
Oh. Oh, may date eh. Oh, tinawagan na ng misis eh.
Sana all.
Ah!
May date.
Dilaw na ulam.
<laughs>
Sakay mo na yan. Uy, bakit dinidikit mo yan dyan?
Oh, ano sasabihin, Pis?
Please subscribe.
Ano sasabihin, Pis?
Please subscribe.
Yun. Oh, yun pala eh.
Kinikilig?
Oh. Ano pa sinasabi pag nagpa-vlog? Like.
Like and share.
Yun pala eh. Alam mo naman pala eh. So, may shoutout ka, Pis. Kay Lola, kay Mama, kay Papa.
Shout out kay Mami at saka Mama.
Oh. Kapatid. Oh. Ano pa?
Yun lang po.
Okay.
Nako, ayan na, babaksak, bilis!
Ako magbibideo, peace. Peace, ako magbibideo.
Ha?
Ako magbibideo.
Hindi na, okay lang. Ay, bilis, ayan na, Iman!
Sige lang. Ay, tuloy mo!
Wala na. So, mga peace, at dito na rin natatapos ang video na ito. Ano, gabi na. Oh, may shoutout ba?
Peace. Pa-shoutout sa pinsan ko kay Riley.
Kanino? Bili! Oh, ayun. Oh, sino pa? Oh, ayan oh.
Ay, tinawanan lang.
Mga tropa.
Sa yan?
<laughs>